At today, si Missus Chef muna ang kasama nyo. At dahil napagod na nga ako kakalinis ng kusina bago pa man magpasko, naisip namin ni Chef na pumunta na lang sa Noche Buena Buffet dito sa isa sa mga paborito naming hotel sa Subic, ang Lighthouse Marina. Nakakatamad naman din kasi maglinis ng kusina at maghugas ng pinggan pag Pasko. Dumating kami ng maaga para maabutan ng sunset dahil maganda nga talaga ang view at ambience dito ng mga gantong oras. At yun na nga, mga bandang six p m ay nagsimula na ang party. May pabanda pa at live music. O tara, ikot-ikot tayo sa buffet. Marami silang dessert. May salad bar. May chocolate fountain na buong gabing nilalantakan ni Eli. Sa appetizers, may shrimp, sinuglaw at lumpia. At syempre, ang paborito kong charcuterie bar. May royal bibingka, bibingka at puto bumbong, seafood kare-kare, pinaupong manok, pork belly, beef short plate, pizza, hamon de bola, roast turkey, at lechon. O diba, ang dami naming handa nung Pasko kahit tinamad na ako magluto. Pwede naman pala yun. At bago nga kami umuwi, eh, nadaanan din namin ang Subic Fiesta Carnival.
Wala susuko.
Ilay, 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 no!
Hanggat walang nakukuha ang tasa.
Grabe naman. Naubos ko na yung dalawang daan ko.
At ayun na nga, wala po talaga tayong naiuwing tasa. O siya, kita-kits sa New Year!